Where?
Ato, it goes.
Ghost? Gogi ko, uy. Nasaan?
Arapa.
Meron pa nasaan?
Nasaan nga?
Ato.
Anong color?
Ano color?
Bye.
What?
Bakit kaya mas nakakakita or mas nakakasense ng mga spirits or ghost ang mga bata kesa sa mga matatanda? Ano nga ba ang sinasabi ng science about dito? Tara at ating alamin.
Hi, Angel. Hi, Galaxy. It is my time we just sleep.
Una ay ang pagiging imaginative ng mga bata. Ang mga bata kasi mas malakas ang kanilang imaginations kesa sa matatanda. Pero alam nyo ba na merong 5 brain waves ang mga tao? At ito ang delta, theta, alpha, beta, at gamma. Ngayon, according sa science, ang mga bata, lalong-lalo na under 7 years old, ay mas dominated ng theta brain waves ang kanilang utak. Ito ay dahil underdeveloped pa ang utak ng mga bata. At dahil dito, ang neural pathways nila ay binubuo pa lang. Ang tinatawag na neural pathways naman guys ay para itong expressway. Ito yung parang kalsada. At dito dumadaan ang signals ng utak natin na kumukonekta naman sa iba't ibang parte ng utak ng tao. Parang ganito siya guys, ipapaliwanag ko ang brainwaves sa utak ng tao. Ang delta, ito yung deep sleep. Ito yung brainwaves ng tao kapag tulog. Ang alpha naman ay gising ka. Pero relax mode ka lang. Yung parang usual mo lang na ginagawa araw-araw. Ang beta naman ay alert mode ka. Ito yung brainwaves mo kung nakafocus ka, kung working mode ka, at kung nagpa-problem solving ka. Habang ang gamma naman ay super high level focus ka. Kapag super concentrated ka sa isang bagay like studying, ito yung brainwaves na nangyayari sa'yo. At ito yung pinakamabilis na brainwaves ng isang tao. Pero ang theta naman ay nasa state ka ng imaginations mo. Pero gising ka sa mga oras na to ha. Like kung nagde-daydreaming ka, deep meditation, or kung under hypnosis ka. Ang theta waves kasi ang responsible sa imaginations, sa creativity, at parang dream-like state ng utak ng tao. Kaya dito pumapasok yung tinatawag na malikot na imahinasyon. Ibig sabihin sa mga bata, mas blurred sa kanila ang boundary ng imaginations at reality. Kaya kung nakakarinig sila ng mga tunog, or di kaya nakakita sila ng mga shadows, or di kaya nakakaramdam sila na parang merong kakaiba, mabilis nila itong i-interpret na multo o di kaya espiritu. Pero kung titingnan natin ang spiritual side or di kaya ang spiritual perspective, Sinasabi na ang mga bata daw kasi ay pure at hindi pa naimpluwensyahan ng mundo ang kanilang isipan. At according naman sa ibang kultura, sinasabi na ang mga spirito or mga spirits ay mas na-attract sa mga bata dahil na rin sa sila ay inosente na walang halong makamundong bagay. Dahil dito, mas open daw sila sa mga energy or presensya na hindi nararamdaman o nakikita ng mga matatanda. Kaya depende sa pananaw mo or paniniwalaan mo. Kung sa science, it is more about imaginations, brain development, at brain activity. Kung sa spiritual side ka naman maniniwala, ay it is more about innocence at purity ng mga bata. Kaya ikaw, ano sa tingin mo? Imahinasyon lang ba ang mga bagay na to? Or meron talaga silang nakikita? Comment your answer down below. And don't forget to share this one sa mga kakilala mong laging nakakita ng multo.